Third spot na ating pinuntahan ang Diplomat Hotel. Ikutin natin. Tara, samahan niyo ako. Sabi nila marami raw ang nakatira sa loob nito. Baka may sumilip. <laughs> Ito yung loob niya. Try kaya nating silipin. Sana may makita kayo. Yan ang loob ng Diplomat Hotel.
Tahimik ang paligid, malinis. So, kukunti ang mga tao ngayon dito. Siguro nga kasi maulan at maaga. The hotel is considered by paranormal believers to be haunted by restless spirit due to its brutal World War II history, and is considered by this believer as a ghost magnet. Japanese soldier, headless nun, disembodied crying voices, moans and scream, as well as apparition and photographs taken with the Diplomat Hotel. The Diplomat Hotel offers a different kind of horror experience. Instead of relying on jump scare, it's dive deeply into the haunting backstory. The structure was originally built in 1911 as a vacation house for the Dominican friars. It was the Dominican Hill Retreat House. As you can see guys, mukhang napaka-scary talaga ng place na ito. So ako, last time na nagpunta kami dito is hapon na. Sa totoo lang, hindi talaga ako makatagal sumilip sa loob. Baka magulat ako at baka may mata akong makita. So far, sa kalayuan, napakagandang tingnan niya talaga. So nakaka-amaze.
Ang ginaw! Ang sarap ng hangin today. As you can see guys, dito sa bandang front ng Diplomat Hotel, marami rin dito yung mga store na pwede kang bumili ng iba't ibang uri ng mga pagkain tulad ng ice cream, snack. So meron din sila mga souvenirs, t-shirt. So lahat dito, sa tingin ko ginawa nila ito para dun sa mga nagbi-visit dito sa hotel is hindi na sila maghanap pa ng ibang pagkain in case na sila ay magutom. So bukod dito, yung garden nila, so talagang napakaganda.
Ha? Parang magandang tela. Magkano yung t-shirt ate?
Depende po, sir. Yan, naka-display na yung isa, 395. Cotton.
Oh, maganda ang tela niya.
Pero yung mga bago, 495, 550. Mas makapal na cotton.
Mas maganda ang tela niya. Ate,
25 na lang.
25 ang isa. Sa akin din yan eh.
Tapos meron din pong suka. Okay na po.
Ay, mali. Ay, ito
Ate sa akin.
Maganda doon. Maganda ang pangalan, di ba? Sabi na si Kung Siko eh, oh.
Nakatapos na kami sa <laughs> ano yun, nawala na.
Everlasting.
Ano yun, ano natapos natin?
The Mansion.
Heritage.
Diploma.
Ah, diplomat.
<laughs>
Heritage.
Time check, 9:48 ng umaga. Nakatapos na kami sa Diplomat Hotel at ngayon naman ay pupuntahan namin ang The Mansion.
Hindi, Mines View. <laughs>
Yan, The Mines View daw. At ang kasunod naman ay ang The Mansion.
Pwede naman din sa ilalim dito.
Turn right on UP Drive. 300 meters. Stay to the right to UP Drive.
Talaga si Waze ay ano?
Alam ko ano yun.
Pwede na tayo dito mag-park.
Pinapapark ka na agad.
Okay, pili na kayo ng mga souvenir.
Isa no?
Ito ang magandang souvenir. Oh, ayan oh.
Oo, ang
Kailangan ng 6.
Na, oo. Ito na, pumili ka na lang dyan sa yan. Anim kayo.
Doon sa bilhin mo.
Ganda yan. Hindi, may pawis yun.
Lifetime ano yan.
Sa rep.
Yes po, 5 for 1.
Store.
Meron dito.
Isa-isa lang. Pamimigay mo.
Mga strawberries dito. Iba-iba naman.
Ay, yung mga kaibigan nyo.
Iba-iba.
Ang lagay sa rep. Oh, wala agad yan. Yung rep mo, malakas ang kuryente.
5 for 1.
Dito maaring bumili ng mga souvenir. Yan, murang-mura lang.
Ganun din, no? Ganun din. Basta, yes ma'am.
Para saan to? Ayun ang mga maganda.
Kitchen.
Oo, maganda yan.
Yung bunso, oh, yung may strawberry na yun, oh, maganda yun.
Ano naman yan? May itlog na kasama.
Ay, yung tite, bumibigay sa mga babae.
Sa'yo, sa'yo na.
Oo.
1, 2, 3, 4. Last one.
Daig na daig si Camperhillo niyan.
Parang monkey yan.
Yan, murang-mura lang dito ang pang-souvenir.
So, kuha ko. Kuha ko yan.
Dalawa pong ganyan.
Pwede mo?
Tapos yung kapalit ng ano.
Eto, maganda rin, oh.
Gawin mo kwintas.
Yan nga ang maganda. Ito, mami, oh.
Yun na yung dalawa na yan. Ha?
Pula. Yung isa anong kulay?
Meron na nga dito. Ha? Ito isa.
Ano ba?
May basket.
Ari, oh.
Naka-basket. Ayun na ano.
Ba't dalawang basket?
Ha? Tatlong basket.
Namimili ka, wala ka naman pera.
<laughs> Tinitingnan ko lang.
Ay, sama mo doon sa ano.
Namimili ka, wala ka naman pera.
Ano ito?
Magkano pa yung ganito?
Eh, inubos mo pera eh.
Oh, ito sa'yo!
Binili mo ng gamot eh.
Ito, maganda rin.
Fine. Maganda ka niya eh, bumili ka.
Wala na ang barya.
Yung inikay mo sa akin.
Ayun na nga yun eh.
Kami, ano, 220, no? Ito na lang ang wala eh.
Ito daw, oh.
Ito, yan, ito.
Ito pa, oh. Oh.
<laughs> Punta kami sa Mines View. Nanggaling na kami noong nakaraan dyan, kaya lang sisilipin namin ulit kasi hindi kami bumaba noong nakaraan gawa ng malakas ang ulan.
Ano entrance doon, di ba?
Iwanan mo yung malaki.
Money maker, di na kailangan pang magkuhan, ano.
Money maker eh. Ayun, yeah, buto. Mga buto. Money maker daw. Money maker. Asa ang pera, wala naman. <laughs>
<laughs> Money maker yung nagtitinda.
Ayun, oh. Ayun, ganda oh. No.
Meron kang ganyan, namatay.
Ito. Parang ano, tawag doon. Parang kabayo oh.
Asan yung binili ko natin dati? Yung ferry?
Dito lang yan. Ah, meron pa pala doon, no?
Ha? Punta tayo sa Northern. O, bumili na tayo ng walis tapos dumaan tayo doon. Hanggang alas 4 pa naman yun, di ba?
Dati ikaw.
Yan, large.
Tingnan mo, eh, walang ibang ano eh.
Wala bang ibang...
Tara na, tara na, let's go na. Bago pa tayo makabilang buong Mines View.
Layo. Ito, dalawa yan pang lalaki yan.
Lakad na, lakad na.
Jude, tara na.
Saan tayo, ma'am? T-shirt. Dagdagan mo. Ma'am, bili ka t-shirt, ma'am. Dalawa 180 lang.
Bili ka na, ma'am. May 100 oh, colored.
Ayan, medyo ano.
Bili kayo.
2 for 180.
May dalawa 180 tayo, ma'am. May 100 din tayo.
Ah, puti.
Please. Okay na, ma'am. Mga kitchen right magnet.
Butsoy.
Musok ka dito ng konti, Jim, para makita.
Tabi-tabi.